Magandang araw mga kasari at kamusta kayong lahat? Uh, welcome sa tindahan ni Ening, at habang tayo ay nag-aayos ng ating tindahan, may kaunting tips akong ibibigay sa inyo para hindi mag-down ang ating tindahan or hindi malugi ang ating tindahan. Ito ay isang tips lang naman na uh, aking natutunan na huwag natin gawing pantry ang ating tindahan na kung gusto lang natin kumuha ay kumuha lang tayo. Kasi ganun talaga ang ugali ng may mga sari-sari store. Kakaramihan ay ganun na pag may tindahan, kuha lang ng kuha. So, at na-experience ko rin yan na yan ang ginagawa. So, kung gusto natin lumago ang ating tindahan at mayroon tayong ipamili araw-araw, huwag natin gawing pantry. Kung kukuha man tayo, kailangan ito ay binabayaran. At kung baga, ito ay may ano, may limitasyon. Huwag yung kuha lang ng kuha, lalo na pag mayroon tayong mga bata na maliliit. So, kailangan talaga uh, may limitasyon ang ating pagkuha sa ating tindahan kasi isipin natin na hindi natin yan tindahan. Isipin natin na uh, kumukuha tayo na dapat natin bayaran. Huwag yung pag ginusto lang natin kumuha ay kukuha lang tayo kasi ang katwiran natin, ah, tindahan ko naman yan, bakit ba naman uh, hindi ako kukuha or bakit ba naman limitahan ko yung sarili ko na kumain, eh, tindahan ko naman yan, puhunan ko naman yan. Pero kung gusto mo talagang umasenso ang iyong tindahan, ay wag na wag mo yan gagawin kasi yan ang dahilan para mabankrupt yung ating tindahan. At saka, kailangan hands-on tayo sa ating tindahan. Kumbaga, tinitignan natin palagi kung ano ang mga wala or asikasuhin natin ang pag-refill ng mga uh, paninda natin na kailangan kung anong wala na sa garapon ay lalagyan natin kung mayroon lang naman tayong stocks. Huwag natin pabayaan na yung laman ng ating tindahan ay kulang-kulang ang mga laman ng ating mga garapon. Kasi uh, hindi maganda tingnan na yung tindahan natin ay yung mga tatlo na lang ang laman ng garapon, tatlong candy, mga ganyan na mayroon pa naman tayong i- ilalagay, di ba? Mayroon pa naman tayong stock. So, kailangan pagkaunti na lang ang laman, ito ay ating lalagyan na gaya sa mga sabon. Kailangan uh, pagkaunti na lang yung mga naputol-putol natin, uh, i-refill na natin agad para naman maganda-ganda tingnan ang ating tindahan. Yun lang uh, mga kasari ang aking Maibigay na kaunting tips sa inyo habang ako ay gumagawa. <laughs> Uh, ilang araw na rin na wala akong uh, video kasi medyo busy tayo at medyo hindi talaga maganda ang, ang ating pakiramdam palagi. Ito ay share ko sa inyo mga kasari, uh, meron akong anxiety. So minsan hindi ako pwedeng mapagod or hindi ako pwedeng mag-isip palagi ng, kumbaga palaging stress ang aking utak kasi sinusumpong talaga ako ng aking anxiety. Kaya minsan naglalaylo ako sa pag-vlog, pero hindi ko naman kaila, hindi ko naman uh, pa-, pababayaan ang aking uh, channel. Kaya kahit paano ako ay nagbibideo. Mahirap pala talaga mga kasari pag mayroon kang anxiety kasi uh, mabuti lang kung makontrol mo, pero kung hindi talagang uh, babagsak ang iyong katawan. At yun lang mga kasari ang ating uh, mai-share sa inyo, mga ilang tips lang habang tayo ay nagre-refill ng ating mga sabon. Kamusta kayong lahat? Namiss ko kayo mga kasari kasi minsan na lang ako nagbibideo at pag nagla-live ako ay nakasilent pa, pero okay lang ako at sana gabayan tayo palagi ng ating Panginoon na magiging okay lang ang ating pangangatawan at huwag natin kalilimutan magpasalamat palagi na binibigyan niya tayo ng um, malakas na pangangatawan. Hanggang dito na lang guys. God bless us all. Thank you for watching. Bye!
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning.